Good morning mga idol. Andito tayo, samahan niyo ako maglagay ng yelo. Dito marami tayong ginagawa na yelo. Siya, idol.
Yes!
Dagdagan natin itong yelo natin mga idol. Yan. Pupunuin. Wow! Samahan niyo ako. Mga idol kasi para may pamigay sa mga bumibili na may gamot.
What?
Gamot na rep, nakarep. Eh, malayo pa yung biyahe. Kailangan may yelo tayong maibigay. Tuwing Sabado Linggo pala ako nito gumagawa mga idol.
Oh my God.
Mga idol. Tapos na ako maglagay.
Wow!
Punong-puno. Ito lang.